Hi guys! Ako nga po pala si Princess Angel Mendez from JP Laurel. And for today's video, gagawa po ako ng macaroni fruit salad. Ang una natin gagawin ay maghihiwa ng prutas. Pero syempre, kailangan tayong mag-ingat at magpatulong kay Mama.
Dance. Dance. Dance.
Tapos na po tayo maghiwa ng mga prutas at ang sunod naman po ay paghahalo-haluin naman po natin ang mga prutas para makagawa po tayo ng macaroni fruit salad. Ang sunod naman po natin ay ilalagay natin ang macaroni. At ang sunod naman po ay ang mansanas. Kailangan po kapag po hindi po kayo naka-gloves, kailangan po maghugas po kayo ng kamay para maging malinis po yung gagawin nyong salad. Sunod ay ang saging.
Dance.
At ang sunod naman po ay ang papaya.
Dance.
At ang panghuli naman po ay ang mangga.
At syempre, ang pinakamahalaga, kailangan natin siyang lagyan ng Nestle cream para magkaroon talaga siya ng lasa. So, ang sunod naman po ay ang gatas. Kailangan nyo po siyang ibuhos lahat. At kailangan po natin siyang haluin. And lastly, i-decorate na natin siya. So, ang next po natin ang pineapple.
Tapos na po tayo gumawa ng macaroni fruit salad. Hope you like it.